Ala, may sunog. Ayan oh. Laki na nung apoy.
Saan yun?
Bahay ng aming kapitbahay. Kapitbahay namin dito. Yung kapatid niya, ayun. Bahay nasusunog. Ayun, ang laki na nung apoy.
Hindi, an, yun ang
Ayan oh.
kapatid ni Ate Leo.
Ang laki ng sunog.
Nakita mo, bakit nasaan ka? Ba't kita?
Kawawa naman yung mga asong nandun.
Ba't nakita mo?
Ayan yun, yung pinuntahan.
Ano nini, may aso sila.
Oo, oh, may mga aso doon.
Nakatali yun.
Ayan, oh, kita niyo yung apoy. Parang wala nang may aso. Kasi ano doon, yung parang
Kaya alam mo.
anuhan ng gulong. Ayun, yung mga tao sa kalsada ay tumigil na. Laki ng sunog. Tapos ang lakas, tapos ang lakas pa naman ng hangin.
Sa likod nga ng...
Yung hangin, oh. Ah, bumabagyo na.
Sa likod. Parang nagtatapong lang naman. Sa bahay ni Nadani kaya ni. Sa likod.
Laki na.
Pag ako'y magtatakbo ng ganyan.
Tapos yung nakatira doon ay ano, nagtatrabaho.
Lumaki na.
Ayun.
Sa sobrang lakas ng hangin. Ha? Ay, pero bakit ang taas naman ng apoy na yun?
Ba't wala pang ano?
Halos ka ano ng pader ng ano.
Grabe yung apoy, oh. Puro tao. Tabi pa naman nung ano, bilihan nung... Yan, dyan na. Ayun, oh.
Tingnan mo, bebe.
Para lumalago pa lalo yung apoy. Ito nyo. Yan, dyan na. Yan, dyan ang rescue. Ayan.
Nasa loob ng bahay at nakatali pa
Ay, grabe. Sunog.
Kung kailan magpapasko.
Nga po. Sunugan pa. Yan, dyan na yung ano. Tumigil na yung mga sasakyan dun, oh.
Bayan na na yan.
Ay, katakot talaga. Tignan yung usok ko. Yan, dyan na. Yung Super parang apoy. Diyos ko, nakakatakot. Bahay ng aming kapitbahay. Nagtatrabaho sila. Ayun. Diyos ko. Ay, mga tao dun, oh. Sa kabilang kalsada. Yun, nagagalit na yung bumbero.
Sa pangawa.
Diyos ko, nakakapangilabot. Ang laki ng apoy. Ang dami kasi mga bahay-bahay dun.
Kanina pa?
Ayun, ang dami na nila. Ubos na yung gamit dyan. Ay, lagablab na eh. Ubi. Naiyak na ang bibi. Ano? Ayun, may, may tub. Ay, ala, pababa pala yun. Ayun yung bumbero. Ah, sa taas pa yung nag-ano ng tubig. Ayun oh, kita nyo. Layo kasi kami. Dito lang kami sa kabila. Yan yung binibila namin, oh. Tapos katabi lang yung sunog. Ay, grabe yung sunog. Laki. Yun, yung apoy. Traffic na. Ano, nag-traffic na sila kasi nagsunog na. Lakas po kasi ng hangin kaya kakalog-kalog na ating video. <laughs> Ano? Pero,
Alin ka mismo nag-umpis kay Danica?
ayun na.
Kaya si ate, yung kapitbahay niya.
Sunog. Katakot. Yan, nag-usok na yung buong ano. Traffic din. Magkakatabi lang kasi yung bahay dyan. Ayun, oh. Ayan, traffic.